China is living in the future kasi pwede kang magbayad na gamit lang yung face card mo. Story time! Nasa subway kasi kami kanina. Tapos yung guide ko from Now We Travel, eh, skinan lang niya yung mukha niya tapos nakapasok na siya dun sa entrance ng subway. Wala siyang kahit anong ticket, mukha lang yung ginamit niya. Sa sobrang advanced ng technology nila, imposible daw na magkaroon ka ng kagaya na mukha. Kung nagparetoke ka o may nangyaring kakaiba sa face mo, kailangan mo lang i-update yung profile mo at pwede ka na ulit magbayad gamit ang iyong face card. Ang kailangan mo lang gawin, mag-sign up ka sa isang app at i-enable mo yung facial recognition. Hindi mo na kailangan magbayad using cash, o kaya smartphone, o kaya card. Mukha mo lang, pwede na. Iba talaga natututunan kapag may guide ka na lokal. Yan yung tour guide namin from Now We Travel. Kung pupunta kayo ng China, mag-book kayo ng trip sa travel agency na to. Tingnan nyo, ganito yung ginawa niya sa subway. What? Ay, ayaw sa akin. No? Ano, not this. <laughs> Hotel ticket pala yun, sorry. Kaya pala ayaw kasi ito yung card. Okay. Yay! <laughs> Ang palpak!